Core?
Choir pa! Maluoy taon mo sa akin!
Core? Core yun, di ba?
Choir yun, di ba?
Uy, si Choir
Yung kumakanta kasi yung ano, yung...
Ano po lagi na nga istorya lagi kita ka?
Na may practice daw tayo bukas, di ba alto ka?
Ha?
Diyan sa dako, di ba alto ka?
Oo.
Ako sa S1 ako, S1 eh.
Anong, ano?
S1.
S1? Takaraman ka.
S1 ako. Oh.
Bakit bakit nga mag S1 eh?
Maganda ako mag S1, may ano tayo.
Ano yung S1?
Basta may ano tayo bukas, may choir.
Choir!
Choir!
Puta ka, aramang ka ng choir!
Oo, unsa pala ito?
Puta ka, aramang ka!
Ano pala yun?
Hindi naman choir yun eh!
Ano pala yun?
Core!
Anong core? Choir yun!
Core yun!
Anong core? Choir!
Core!
Choir, di ba ma? Choir yun, ma? Choir? Ma?
Core yun eh!
Choir yun.
Core! Puta ka, aramang ka.
Oo, eh, pa, choir yun eh.
Ano ba yung O? Ano yung chore?
Ha?
Ano yung chore?
Choir, yung kakanta.
Ang paano kakanta?
Yung ano, yung basta kanta yun.
Paano nga kakanta?
Ewan ko. Basta kanta kasi yun.
Paano nga kakanta yung choir?
Yung, yung ganun. Di ba pa choir yun? Di ba? Di ba choir yun, di ba yung kakanta?
Core yun eh! Core yun, di ba tayong may soprano, alto, tenor, bass?
Choir. Ay, choir. Choir yun, di ba? Pa, pa, pa.
Di ba? Di ba core yun pa?
Kaya mo siya kung sa mga choir ninyo.
Pa, di ba core yun?
Di ba choir?
Inyo na po kong damayon, anay yung istorya.
Pa, dali na!
Ah, di ba choir yun?
Pa!
Lagi magpano, maglukat mo sa balik.
Core, core yun!
Choir, maglakad dito.
Punti si...
Core yun, di ba?
Choir yun, di ba?
Uy, si Choir
Yung kumakanta kasi yung ano, yung...
Ano po lagi na nga istorya lagi kita ka?
Core, core yun eh!
Uy, choir!
Kasi soprano, alto, tenor, bass.
Oh. Oh, kaya dapat tas basta choir yun, basta choir.
Core tawag dun!
Choir.
Core.
Uy, si Choir, oy!
Core tawag dun.
Choir man, dito!
Core!
Choir.
Core!
Uy, ka kasi yung kakanta, di ba? Lalaki tas babae.
Paano kakanta?
Hallelujah, hallelujah. Basta ganun. Choir yun.
Di ba core yun?
Choir.
Core yun, di ba pa? Pa!
Ah!
Pa!
Ah! Sa mukha dyan kayo ano, magdamay mo mo!
Oh.
Kamu na istorya niya diya!
Pa! Hindi kasi di ba core nga yun?
Oo nga, di ka namin. Oh, di ba choir nga yun?
Ano yung choir yun?
Choir.
Core, di ba?
Uy, si Choir ba?
Oo, ano pala yun? Ano pala yun? Ano pala yun?
Core yun, di ba pa?
Yung kumakanta?
Pa! Core yun, di ba? Yung marami, yung marami kayong tao tapos kakanta kayo ng apat na boses yung soprano, alto, tenor, tsaka bass. Di ba core yun?
Choir.
Core yun!
Ano pala yun?
Di ba core yun?
Spelling!
Ano? C-H-O-I-R.
Yabag ng bataan ko
Core yun!
Choir!
Di ba kasi C-H-O-I-R, core.
Oh, choir.
Core.
Ay, talikod na Talikod.
Core.
Paablihan ko niyo mga utak. Uy, si Choir!
Core!
Choir.
Ano ka pa ning ikay ni mga buwak mo din.
C-H-O-I-R. Choir. Tsaka pitawon C-H-O-I-R.
Ah!
Choir.
C-H-O-I-R, core.
Goy. Choir, choir.
Ha?
Choir ba?
Di ba core, core, chore, core, chore, core, yung core.
Choir. Choir ding, choir di, choir di lecture, choir ba?
Ano yan? Di ba core? Di ba core?
Choir ba? Maluoy taon mo sa akin.
Core. Core yun.
Choir. Choir. Core. Choir.
Yun.
Ano, core yun kasi C-H-O-I-R. Core.
Choir.
Core.
Choir.
Core.
Choir.
Ginawa.